So ayun mga ka-Q, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, kakarating ko lang mga boss, galing sa trabaho. So marami kasing nagre-request, nagtatanong sa akin kung paano ba talaga ang tamang uh, uh, pagpatay ng mga daga at paano ba natin ma, uh, mawawala yung mga daga sa mga bahay-bahay natin. So guys, alam niyo naman, mayroon tayong ginawa ditong vlog na uh, lason sa daga. So ayun, ayun uh, ano na po siya ngayon, uh, malapit na siya mag one million views. So panoorin niyo na lang. So ngayon guys, ay magtuturo ako ulit sa inyo kung paano nga ba uh, patayin ang mga daga sa mga bahay natin. Ano yung dapat natin gawin, ano yung mga dapat nating uh, uh, ang tawag na, dapat nating uh, ihanda para uh, mapatay natin yung mga daga sa loob ng bahay natin na nakakapinsala talaga mga boss. Kasi minsan yung mga pagkain natin, ayan, minsan yung mga uh, sulok-sulok ng bahay natin ay nginangat-ngat ng mga ito. Ayan, so ngayon ituturo ko sa inyo guys kung paano ba siya papatayin. Ayan. So halimbawa merong daga sa bahay ninyo. So may nakita kang daga. Ayan, ngayon yung gagawin mo, bantayan mo kung saan yung bahay ng daga na yan. So kung pwedeng sundan mo yung daga, sundan mo. Diba? So nasa sayo yun kung susundan mo yung daga. Depende, depende sa'yo yan kung susundan mo yung daga. Diba? Kung susundan mo yung daga, pwede naman. So sundan mo lang kung saan yung bahay o saan siya palagi nakatambay yung daga. Kasi yung mga daga mga boss, parang tao din po yan. Meron niyang tinatambayan. Yan, hindi pwedeng walang tinatambayan yan guys. Hindi pwedeng palakad-lakad lang yan araw-araw o oras-oras nakalakad lang. Hindi, merong tinatambayan yan. Ngayon yung gagawin natin guys, bantayan natin kung saan sila nakatambay. Yan. Tapos pag nakita mo yung tambayan nila, I'm sure guys, hindi lang sa mag-isa doon. Di ba? May kasama yan. May kasama yan. Siyempre parang tao din po yan. Ayan. Minsan pag tayong tao tumatambay tayo, hindi lang naman tayo tumatambay na tayo lang. Minsan may mga kasama din tayo, di ba? May kasama yan. Ngayon guys, pag nakita mo na yung ah, tinatambayan ng mga daga, ngayon yung next, ah, yung plan B naman ay babantayan mo siya ngayon. Babantayan mo sila ngayon. Ngayon, mas, mas maganda na bantayan nyo sila pag gabi. Gabi. Ayan. Tapos, uh, alam mo na, alam mo na kung saan siya nakatambay ngayon, babantayan mo. Ngayon, pag nakita mo na nandun sila, yung gagawin natin guys, ayan, sumigaw ka ng meow, meow, ganon, sigaw ka ng ganon guys. So, syempre, uh, ma-alarm mo yung mga daga. Ayan. Ngayon, parang uh, mapupost sila.
Ganun sila, hindi sila makatakbo. Ayan, ngayon gagawin natin. Ang gagawin natin guys, kuha tayo ng pamukpok. Ayan, martilyo. Ayan, ngayon pukpukin natin yung ulo ng daga. Pukpukin natin guys. Tapos, edi pag pinukpok mo yun, parang, ah, parang may hilo yon. Ngayon, pag nahilo na yung daga guys, kuha ka ng plastic. Ayan, plastic, kuha ka ng plastic. Ilagay mo sa plastic. Tapos, isealed mo yung plastic. Siyempre, pag nasa loob na yung daga, hindi na yun makahinga. Siyempre, parang, <sighs> hindi na makapasok yung hangin dun guys sa loob. So, dun na, mamamatay na yung daga. So, ganun lang po siya kabilis patayin guys. O, diba? Yung kailangan lang po natin gawin dito, kailangan makita natin yung tinatambayan ng daga. Diba? Tapos, pag nakita mo na, parang isurveillance mo lang muna. Tapos, pag nakita mo na, doon mo siya bubulagain. Ayan. Tapos, pag nakita mo, si, puntahan mo siya paggabi. Tapos, sumigaw ka ng meow. Ayan. Mapupuso yung daga dyan. Sabi mo, <gasps> magkano yung daga. Tapos, kuha ka ng martilyo, pukpukin mo. Yun. Tapos, pag medyo na, ano, kunin mo, lagay mo sa plastic, seal mo. Tapos, yun. Yun na yung ending. Patay na yung daga. Diba? So, sana guys, nakatulong tong video sa inyo. Ayan. So, please like, comment, and subscribe. So, alam ko talaga malaking tulong to. So, bahala na kayo guys.